So basic idea naman na uh, i-share natin sa inyo. So kung may mga ganitong kayong klase ng problema ng mga laptop nyo, so ito is yung matagal ma-open yung kanyang display. So ito yun yung kanyang brand. So Aspire yan siya, uh, Aspire five. So ito ginawa natin, chinarge na natin to. So yan o. Para sabihin talaga ano, tatanggalin ko ulit siya. So charge natin. So para makita nyo talaga na gumagana itong laptop na to. So ayan. So makikita natin dito yung indicator ng charger na yan, oh. So dyan yung indicator ng charger natin. Ngayon ipa-power on natin. So para makita nyo yung power on, meron din yan siyang display uh, indicator dito. Yan, oh, nakita nyo yung blue na yun. So meaning yan, gumagana na, naka-on na siya. Dapat pag gumaganyan, naka labas na kaagad yung display niya. So ang nangyayari, imbis na uh, lumabas siya, ang nangyayari, tumagal siya ng mga ilang, mga ilang minuto o minsan nga may mga kalahating oras na nakaganyan pa rin siya. Kaya tayo minsan nagtataka kung bakit nagkaganon. So yun yung isang idea na ibibigay ko sa inyo kung paano nyo siya mapapadi-, mapapabilis yung pag-open ng kanyang display. So ito, ikilakabit ko lang muna yung aking uh, cellphone. So para makita nyo. So basic na basic lang ito. Kahit sino pwede nyo gawin once na ganyan yung nararamdaman nyo sa laptop nyo. So ganitong ganito lang. Pindutin nyo yung Control Alt ng sabay. So yun, oh, nakita nyo agad yung logo ng display. Dapat pag pinower natin yung kagaya kanina, mabubuhay ka agad yun, lalabas ka agad yung display na yun. So yan. So kasi yung Control Alt na yun, so lahat ng mga naka-open na mga file natin nung halimbawa na ginamit natin na hindi natin siya pinatay, so yung kasi unang-una niyang nire-read, kaya hindi yan siya agad-agad nabubuhay. So kaya gagamitan natin siya ng shortcut key para yung control na yon ang magpapatay sa mga uh, naka-open nating mga program doon o mga apps na binuksan natin. Kaya gano'n na nangyayari, nadidelay yung kanyang uh, pag-open. So yan yung mga pinaka-basic yan, lalo na yung minsan tayo nagmamadali, nasarado na lang natin yung laptop natin, di na natin siya dinadaan sa tamang proseso ng kung paano natin siya papatayin. So Control Alt sabay lang yan na na-press. So yan, ganyan, no? Sabay nyo lang. Minsan pag nagawa nyo na yan, hindi na yan bumabalik. So pwede nyo na yan siyang uh, patayin, tapos mabubuhay nyo rin siya kaagad. May mga ganong klase ito ng uh, nangyayari sa kanya. Kaya once na nagawa mo, nagtaka ka bakit mabagal, so subukan mo yung ganitong klase ng diskarte para Kita mo talaga na mayroong pagbabago dun sa laptop mo. So yan, ito ngayon in-off ko na siya. So bubuhayin ko siya kagad. Yan. So agad-agad na lumabas yung kanyang display. So yun, kanina kasi dumaan ako sa tamang proseso ng pag-shutdown niya. So yan, ganito na siya ngayon, kabilis. So hindi ko na kailangan pang ulitin pa dito. Yan, nakita nyo? So power na lang ako. So yun na, okay na siya. So hanggang dito sana nakatulong itong video to. So stay safe and goodbye.